Hallelujah. O, magandang araw po. Sa araw ng linggong ito, mga kapatid ko sa pananampalataya, brother and sister, magandang magandang araw po sa inyo. So tayo po ngayon ay muli na mag-aaral po tayo ng salita ng Diyos sapagkat ito'y gawain po ng mga Kristiyano ang pag-aralan o matuto sa kalooban ng ating Panginoong Kristo. Ano ba itong kalooban? Ito pong Biblia na ating pong binabasa. Ito po ang kalooban. Hallelujah! Sapagkat kung hindi po natin pagpapatuloy ang ating gawain o ang pag-aaral nitong uh, Ebanghelyo, tayo po ay manghihina. Babalik po tayo sa kalagayang pinanggalingan natin sa sanlibutan. Hallelujah! Kaya patuloy po tayo, mga kapatid ko. Huwag po tayong manghinawa o huwag po tayong uh, mapagod, ma magkaroon ng uh, uh, na hanggang dito na lang. Uh, total, ako'y nakagawa na naman ng maganda. Hindi po, habang nabubuhay po tayo. Kung kinakailangan ang pagdating ng Panginoong Kristo ay maabutan natin sa muli niyang pagbabalik, ay gawin po natin na maghantay sa Kanya. Hallelujah. Iyan, iyan po ang isang gawain ng Kristiyano. Opo. Na lagi makiisa. Kaya nga sabi rito sa banal na kasulatan, sa Bagong Tipan, huwag niyong pabayaan ang pagkakatipon-tipon. Sino ba itong binabanggit na pagkakati... Ang mga, ang mga Kristiyano po, ang pagkakatipon-tipon tungkol po sa kabanalan. Hallelujah. Kaya nga po mga kapatid ko sa pananampalataya, kung kayo po ay nanghihina na para bang wala namang nang, ganun po talaga, wala namang nangyayari sa araw-araw na dumarating, minsan linggo o bukas Lunes na naman, yun na naman ang ating, yun na naman ang buhay na gagawin natin. Kung meron tayong trabaho, magtatrabaho tayo. Kung wala naman tayong trabaho, nasa bahay lang tayo. Hallelujah. Parang nangihinawa na po tayo o napapagod na tayo sa ating buhay. Hindi po dapat tayo mapagod sa paggawa o sa pag-aaral nitong Ebanghelyo na ipinagkakaloob sa atin ng ating Panginoong Kristo. Sapagkat kung ikaw ay Kristiyano, sinasabi nga sa banal na kasulatan, dapat na lagi-lagi ito. Eh ako nga, nagkukulang eh, hindi lagi-lagi eh. Pag sinabing lagi-lagi, minu-minuto, sigu-segundo, kapiling mo to.
Eh ako, minsan lang, pagka kinabukasan, minsan lang ako magbabasa ng ano, ng, ng Biblia. Minsan lang akong mananalangin kinabukasan. Hallelujah. Yun po ang sinasabi sa banal na kasulatan, na kailangan wag nating ah, bibigyan ng puwang si Satanas sa ating uh, puso at sa ating pag-iisip. Dahil, alam nyo ba, pag minsan hindi tayo nakapagbabasa ng Biblia, kung ano-ano po ang ating naiisip, kung ano-ano po ang, ang dumarating sa ating pag-iisip. Opo, andyan yung mga bagay na pag nahihirapan tayo, ano kaya, tumigil muna ako sa, sa ganitong gawain, eh, bumalik na muna kaya ako sa sanlibutan, babalik na lang uli, uli ako sa ganitong, ang mahirap nga po niyan, mga kapatid ko sa pananampalataya, baka ikaw po ay hindi na makabalik. Baka tayo hindi na makabalik at bawian na tayo ng buhay. Hindi natin alam sa ngayon, bukas, sa isang linggo, sa isang buwan, sa isang taon, eh kunin na ng Diyos ang buhay natin. Sapagkat hindi po natin hawak ang ating buhay. Hindi po natin hawak ang ating buhay. Kanya nga pagka, pagka tayo matutulog, hihilingin natin sa Diyos o Amang Diyos, kung nanaisin mo bukas, bigyan mo uli ako ng buhay upang makita ko ang inyong, uh, ang inyong mga biyaya. Hallelujah. So ngayon po, ang, ang, ang i-share ko po sa inyo ay narito po sa Mateo nineteen. Eh ito po, uh, ang, ang, ang ibabahagi ko po sa inyo ay tungkol po ito sa paghihiwalay na mag-asawa. So kasi ito, madalang ito nagiging uh, pag-aaral, o madalang ito nagiging paksa, lalong-lalo na sa chapel o sa church. Hindi po ito nagiging paksa, kaya marami po ang nagkakamali tungkol po sa paghihiwalay na mag-asawa. Marami po nagkakamali, basta na lang sila naghihiwalay. Tapos na, wala na silang commitment sa isang isa o wala na silang obligasyon. Hindi po ganoon ang paghihiwalay. Kasi kung tayo Kristiyano, tatandaan po natin, may tamang paghihiwalay po pag tayo Kristiyano. Huwag po tayong gumaya sa sanlibutan na basta-basta na lang po sila maghihiwalay. Kinabukasan o isang linggo may asawa ng bago. Mga taong ganon, tandaan nyo po, binibigyan ko po kayo ng isang babala. Kung hindi po kayo magsisisi sa ginagawa nyo, nakailang asawa na kayo, at pagka hindi nyo na kursunada, para lamang kumakain sila ng pagkain, pag hindi nagustuhan ng lasa, titikim na naman ng ibang pagkain. Parang ganon ang nangyayari.
Hallelujah! Ang pag-aasawa po ay isang beses lang po iyang ginagawa. Tatandaan nyo po. Hallelujah! So, umpisahan ko na po. Para ito po ay malaman natin kung ano ang rule regulation ng ating Panginoong Hesukristo. Paano po ang paghihiwalay na mag-aasawa. Pagkatapos sabihin ni Jesus ang mga bagay na ito, siya'y umalis sa Galilea. Nagtungo sa lupain ng Judea, sa kabila ng ilog ng Jordan. Sina, sinundan siya na napakaraming tao at sila'y ah, pinagaling niya roon. So kasi ang Panginoong Hesukristo, ah, ang talagang isa sa purpose niya, yung magpagaling ng mga may sakit. So siya'y uh, umalis dun sa kanyang kinalalagyan. May mga Pariseo lumapit sa kanya at, tin, at tinangkang siluin siya sa pamamagitan ng tanong na ito. Oh, may mga Pariseo na gusto siyang siluin. Ang ibig sabihin ng siluin, gusto siyang malaman kung tama ang kanyang uh, itinuturo, kung siya nga ang talaga ay tagapagturo ng salita ng Diyos. Naayon sa kautusan na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa sa kahit anong kadahilanan. Sumagot si Jesus, hindi ba ninyo nababasa sa kasulatan na sa pasimulay nilalang, nilalang sila na Maykapal, lalaki at babae? At sinabi, dahil dito iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at magsasama sila ng kanyang asawa at sila'y magiging isa. Kaya't hindi sila dalawa kundi isa. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag nang paghiwalayin ng tao. Napakalinaw po ha. Tinanong siya, tinanong siya ng mga Pariseo, bakit inuutos ni Moises na bigyan ng lalaki ang kanyang asawa ng kasulatan sa paghihiwalay ang kanyang asawa bago hiwalayan iyon? Sumagot si Jesus, dahil sa katigasan ng inyong ulo, kaya pinahintulot ni Moises na hiwalayan ninyo ang inyong asawa. Subalit hindi gayon sa pasimula. Kaya sinasabi ko sa inyo, sino mang lalaking humihiwalay sa kanyang asawa sa anumang kadahilanan, liban sa pakikiapid at mag-asawa sa iba ay nangangalunya. At ang mag-asawa sa babaeng hiniwalayan ay nangangalunya rin. Hallelujah! Hanggang doon po muna, muna tayo sa talatang ano. Nagsimula tayo sa talatang uh, uno, hanggang doon po tayo sa talatang nuwebe. So, ang, ang, ang sinasabi rito, kasi nagtatanong itong mga Pariseo. Ano ba itong mga Pariseyong ito? Ito rin po yung mga nagtuturo ng kabanalan. So, sinisilo nila ang Panginoong Hesukristo. Anong, ano bang ibig sabihin sinisilo? Ah, ibig nilang hulihin kung meron bang kaalamang ang ating Panginoong Hesukristo sa patungkol sa paghihiwalay na mag-asawa. Ang sabi ng Panginoon, ah, Ang sino mang pinag ang, ang sino mang uh, pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. So, yun ang original na kautusan dito po sa mundo. Kung tawagin po ito, uh, universal law. Ito po ay uh, uh, batas. Batas po ito ng pangbuong daigdig. Itong sinasabi ng ating Panginoong Kristo. Kaya nasaan ka man sulok ng mundo rito. Kasi iisa lang naman ang Diyos natin eh. Siya may-ari nitong sanlibutan. Kaya yung mga Muslim, ito ha, na makapakikinig sa akin, na sinasabi nila, sila pwede mag-asawa na napakarami. Nagkakamali po kayo. Ang ginagawa nyo po ay panahon pa po ng unang kinreate po ng Diyos ang tao, nagpaparami pa po. Subalit, nang dumating na po si Abraham, eh binago niya po ang sistema. Pinagbawal niya na ang pag-aasawa ng marami o ng dalawa. Pinagbawal niya na po. Bawal na rin po ang mag-asawa ng uh, fourth generation o ikaapat na saling lahi. Na kung alam mong meron involved ka pa ron sa ikaapat na saling lahi ng iyong lahi ay hindi mo pa po pwedeng asawahin ang taong iyan. Hallelujah! Kaya, mga kapatid ko, maraming hindi nakakaalam ng utos na ito. Ang mga mag-asawa ngayon, basta na lang sila naghihiwalay. Kanya maraming ano sa atin eh, mga broken family. Oh, kasi hindi nila alam. Wala, alam nyo ba, hindi lahat ng pamilya meron pong blessing ng Diyos. Hindi po. Opo. Maliban na kung kayo ay ikinasal. Kahit sa anong pamamaraan, basta binasbasan kayo, ikinasal kayo, meron po kayong blessing ng Diyos. Pero kung kayo nagsasama na wala po kayong blessing, mahihirapan po na magkaroon kayo ng kapayapaan. Mahihirapan po na makatagpo po kayo ng katiwasayan. O mahihirapan kayo na kayo umunlad sa buhay. Kasi hindi po binibless ng Diyos ang mga taong uh, nagsasama na wala pong ano, uh, wala, hindi po dumaan sa legal na pagsasama. Hallelujah. Kaya nga po, napaka stricto po ang paghihiwalay sa mag-asawa. At maging ang pag-aasawa po ay itinuturo rito. Ang sino mang uh, makipag-asawa doon sa naghiwalay, both side, lalaki o babae, ito po ay nangangalunya.
Nangangalunya po, ibig sabihin ng nangangalunya, ito po ay nagkakaroon ng pagkakasala sa Diyos. Hindi po po pwedeng pagka naghiwalay na yung mag-asawa ay po pwede na free na sila parehas. Hindi po, hindi po ganun. Ang, ang, ang tunay na kautusan na sinasabi po ng ating uh, Panginoong Hesukristo. Kanya nga, nag, nag, nagtanong ang Pangaparaseyo, eh bakit uh, ipinag-uutos ni Moises na nagkaroon ng kasulatan? Kasi noon, pagka maghihiwalay sa katigasan ng ulo, binanggit naman dito, sa katigasan ng ulo, ay hindi na maano ni Moises, binigyan sila ng kasulatan, kaanong kadahilanan na kayo ay maghihiwalay. Halimbawa, hindi na sila nagkakasundo. Maghihiwalay na sila. So, gagawa sila ng kasulatan. Hindi na kami magkasundo. Kaya kami maghihiwalay. Ganun ang gagawin nilang uh, kasulatan. So, uh, hindi niya na po ako, sasabihin ng babae, hindi niya na ako kayang buhayin. Kaya ako hihiwalay na sa aking asawa. Sasabihin naman ng lalaki, gagawa ng kasulatan. Uh, kasi po, uh, masyadong uh, uh, talakera itong aking asawa. Chismosa po. Eh, ako po ay, ano, uh, nagsasawa na. Kaya hihiwalayan ko na. Maraming mga bagay na dapat maghiwalay ang mag-asawa. Kaya pinagagawa ni Moises ng kasulatan. Subalit, sinabi ng ating Panginoong Hesukristo, hindi ganun ang orihinal na kautusan. Ano ang sabi ng Panginoon? Dahil sa katigasan ng inyong ulo, kaya ay, ipinahintulot ni Moises na hiwalayan ninyo ang inyong asawa, subalit hindi gayon, hindi gayon sa pasimula. Kaya sinasabi ko sa inyo, sino mang lalaking humiwalay sa kanyang asawa sa anuman dahilan, liban sa pakikiapid at mag-asawa sa iba, ay nangangalunya ang mag-asawa sa babaeng hihiwalayan, ay nangangalunya rin. Hallelujah. Kasi ganito po yan, mga kapatid ko. Bakit po nangangalunya? Buhay pa po kasi both side yung lalaki at babae. Hindi ko mo, pwede po kayo maghiwalay. Pwede po kayo maghiwalay. Pero ang ipinagbabawal dito ay yung mag-aasawa kayo at siyempre magkakaroon kayo ng ano, ah, ng magkakaroon kayo ng tinatawag na pagsisex, di ba? Eh kasama yan. Isa yan sa kumbaga ah, bargain, ano na yan, ah, part na yan ng nagsasama ng babae at lalaki, magkakaroon kayo ng sex dyan. Oh, pero hindi po ganun. Habang meron pang buhay sa inyong dalawa, pwede kayong maghiwalay. Subalit hindi po kayo pwede mag-asawa. Hallelujah. Hindi po kayo pwede mag-asawa.
Iyan po ang itinuturo ng Biblia. So marami po sa ngayon. Kaya marami mga broken family ngayon na walang blessing ang ating Panginoong Kristo. Hindi niya po binibless yan. Oh, hindi niya po binibless ng Panginoon ang mga taong nagsasama na hindi man lang dumaan sa para sila ay maging legal na mag-asawa. Tandaan niyo po. Tandaan niyo po, bago po kayo magsama, eh magpakasal muna kayo. Kay, kay ano ang kay, kay eh, chairman man lang ang ang nagkasal sa inyo, okay yan, basta binanggit ang pangalan Panginoong Hesukristo na binibigyan ng authorization na magkaroon kayo ng pagsasama, eh yan po ay legal po yan. Hallelujah. Kaysa magsasama kayo na wala man lang kayong basbas ng pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya, kaya marami po ngayon ang ah, mga taong hirap. Isa po yan. Oh, isa po yan sa kadahilanan. Kasi hindi po sila na i-bless. Kapag kayo po ay dumaan sa, sa tamang uh, pag-aasawa, eh, tutulungan kayo ng Diyos kung paano nyo, uh, paano nyo ipamumuhay ang inyong pagsasamang dalawang mag-asawa. Eh, paano naman, uh, Brother Dolfo, yung mga nagpakasal nga dyan sa napakagagandang simbahan pero nagkakahiwalay. Eh, sa, sa tungkol sa bagay na yan, ang tao na lang ang nagdidesisyon o ang tao na lang may kagustuhan kung bakit sila naghihiwalay. Subalit, ang ating, ang, ang siyang uh, i-sinesharing ko sa inyo rito, eh, hindi ko mo naghiwalay, eh, po pwede na, po pwede na sila both side na magsama. Kasi ganyan ngayon ang ano eh, ganyan ngayon ang inain eh. Kumbaga, ganyan ang, uh, ang, ang mga nangyayari ngayon sa kapanahunan natin ngayon. Ang mga taong mayayaman, tila baga bumibili na ng pagkain pag hindi nagustuhan ng lasa ng una nilang kinain, ay maghahanap ng ibang-ibang panlasa. Ano ba ibig sabihin ko? Pag hindi tapos na siya ron sa kanyang asawa at uh, natikman niya na, gagawa na yan ng dahilan upang uh, maghiwalay at papalitan niya na. Ang iba naman hindi, kumuku- kumukuha ng kabit. Hallelujah! Alam niyo po ako, sa totoo lang po, akong nagsisharing nito, nung araw po takot ako mag-asawa. Sa kadahilanan, excuse me, sa, kadala, sa kadahilanan po, hindi nga po ako nakatapos ng pag-aaral. So, paano ko ba ah, ah, bubuhayin ang aking asawa?
Paano ko bubuhayin ang aking asawa? Uh, iniisip ko, baka sakali kaming dalawa, kaya kong mag-produce na makakain namin. Pero paano kung magkaanak na kami? Dumating yung bagay na yun, talagang nahirapan po ako. Nung nandun na, nung time na mag-asawa na ako. Talagang ang hirap pong mag-asawa, napakahirap po. Y- yung iba, akala nila napaka, napakasarap mag-asawa. Eh, pagdating na po ng responsibilidad, doon na po makikita yung kakayanan nyo. Ako po, lahat ginagawa ko. Lahat, kaya lahat ng trabaho alam ko. Lahat ng trabaho pinapasukan ko. Mag-ano ako dyan, mag, kung ano-anong mga trabaho ginagawa ko, pinag-aaralan ko para lang magkaroon ako ng konting kikitain. Hallelujah. Kasi kinakailangan, ano eh, may- meron kang mabiling pagkain eh. Kahit papano eh. Hindi ang pag-aasawa eh, mag- magtatabi na lang kayo habang buhay. Hindi po ganun. Hallelujah. So ngayon, kasi napakadami ngayon na, na, na kung pag nakita natin ang, ang, ang squatter, ganun ang nangyayari ngayon. Walang ginawa kundi magtabi sila ng magtabi. Yan, anak ng anak. Pinababayaan nila ang kanilang mga anak. Yan ang sinasabi ko, walang blessing. Wala pong blessing ang mga ganyan. Sapagkat maging ang pag-aasawa nila, hindi sila dumadaan sa legal na proseso. Opo, basta na lang sila. Yan po yung ano, yan po yung mga ah, wala na pong ano yan sa ah, maliban na lang kung may kahabagan ng Diyos at mm, makasumpong sila ng katotohanan. Kasi pag ikay nasa Diyos, tutulungan ka ng Diyos. Paano mo maisasaayos ang iyong pamilya? Yan ay pangako ng Diyos sa mga tunay na naglilingkod sa Kanya. Mga kapatid ko, tandaan niyo po. Tandaan niyo po, hindi po lahat tayo ay mayroong pangako sa Diyos. Hindi po lahat tayo. Hallelujah. Kaya nga po, sinasabi ko sa inyo, ang sabi nga rito, kanya nga, ang, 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 ang mag-asawang naghiwalay ay wala po silang karapatan na mag-asawa both side. Kasi ganun po ang, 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 ang mindset po ng mag-asawa minsan. Ang babae rin, ganun. Halimbawa, pagkaasawa na siya sa lalaki niya, may, meron siyang nagustuhan na nakita niya. Ito talaga yung gusto ko eh. Ito, malaki ang katawan, maputi. O, na lalaki. Ga- ganun po minsan. Ganun minsan, ito ang gusto ko. Hindi katulad ngayong asawa ko eh. Eh, ganun ha, hindi naman ganun kagwapuan. Ganun, ganun po. Kung ano po ang iniisip ng lalaki, ganun din ang iniisip ng babae. Hallelujah. Kaya nga po, hindi po basta-basta naghihiwalay ang mag-asawa.
Kanya, itong, itong katuruan na to na sinasabi rito sa Biblia ng ating Panginoong Kristo, eh dapat po malaman natin mga Kristiyano o sino mang makapanonood nitong aking paglalive, malaman niyo po na kung kayo, kung, kung kayo mag-asawa, hindi po kayo basta-basta na pwede maghiwalay. Ngayon, kung maghihiwalay kayo, wala namang magagawa ang Diyos sa inyo, di gawin nyo. Pero tatandaan nyo, wala po kayong blessing na matatanggap sa harapan ng Diyos. Opo, masisira lang po ang pamilya. Nakita nyo, ang, ang, ang isang uh, broken family, wala pong nagiging uh, magandang kinabukasan. Minsan po, yung mga anak nagiging uh, nakapatay, nakakulong dyan. Hallelujah. Sa habag na lang ng Diyos, kung itong anak niya, eh, makasumpong po sa biyaya ng Diyos, doon po may sasaayos ang buhay nitong batang ito. Hallelujah. Ako, isa rin po ako sa sa pangyayaring ganyan. O isa ako sa bunga ng uh, broken family. Subalit ako'y nagpapasalamat sa Diyos. Hanggang sa ngayon, sa aking pananalangin, lagi ako nagpapasalamat na hindi mo ako pinabayaan at binigyan din ako ng, ng makakaparehas ko sa aking buhay. Oh, nagkaroon po ako ng anak na anim. Eh, awa ng Diyos. Ah, sa pagsisikap nitong asawa ko, eh, tinutulungan ko naman siya. Miski papano. Eh, nakapagtapos naman itong aking mga anak. Mga professional naman po sila. Hallelujah. Yan po ang sinasabi ko. May blessing po pag tayo po ay nasa Diyos. Hallelujah. May blessing po. Iayos lang po natin. At unang-una, ano nga ba ang kalooban ng Diyos para sa buhay natin? Iyon po ang dapat nating alamin. Hindi yung larga lang po tayo ng larga. Yung mga nag-aasawa, eh, konting kibot pagka ano, eh, may kasabihan niya ang matatanda. Ang pag-aasawa, hindi yung pagkain na pag sinubo, napaso, iluluwa mo. Diba may kasabihan na ganon? Ang ibig po sabihin noon, eh, pag nag-asawa ka at dumating sa inyo yung katakot-takot na problema, eh magdidesisyon kayo, maghihiwalay na lang kayo. Babalik ka ngayon sa inyong, sa inyong mga magulang. Hindi po ganon. O masisira po yung uh, blessing na yung basbas. Kung kayo'y kinasal, masisira yung basbas na kayo'y pinag-isa. Hindi po kayo maaaring paghiwalayin ng sino mang tao na narito sa mundong ito. Kaya pag naghiwalay po kayo, eh masisira po ang basbas.
Marami pong hindi nakakaalam niyan. Ang iba pag naghihiwalay, eh, nag-aasawa ng iba. Kalimitan po, gano'n na nangyayari. Nag-aasawa po ng iba. Both sides sila. Silang dalawa ay nag-aasawa po. Hallelujah. So, ang, ang ganun po, eh, meron po yan uh, kaparusahan sa Diyos. Meron pong kaparusahan sa Diyos sa mga ganun mga pangyayari. Kaya mga kapatid ko, tandaan po natin na kapag ka tayo pinag-isa ng Diyos, na tayo dumaan sa legal na proseso, pagtiisan po natin ang ating pagsasama bilang mag-asawa. Opo, pagtiisan po natin, sapagkat ang sabi ng Panginoon Kristo, ang mga taong nagtitiis, yan po ay mga nagbibigay, nagpapaubaya po yan. May puso po yan ng pagbibigay, pagpapaubaya. Hallelujah. Kaya ito po yung ibinigay sa atin ng Santong Banal na Espiritu upang malaman natin sa mga mag-asawa kung, kung paano ang tamang proseso ng paghihiwalay. Hindi po pinaghihiwalay ang mag-asawa. Kung maghihiwalay man kayo at di na matigilan, hindi rin po kayo pwedeng mag-asawa both sides. Hallelujah. Tat tatandaan nyo po, oh, aantayin nyo muna kung sino ang unang mawala sa inyo. Walang kapangyarihan na magsasabi rito sa mundo na ikaw ay pwede ka na mag-asawa. Kapag buhay pa kayo parehas, wala pong kapangyarihan. Ang sabi ng Biblia, kayo'y pumapasok sa pangangalunya, pakikiapid. Eh ang pangangalunya po ay kasalanan po yan sa Diyos. Maraming maraming salamat po mga kapatid ko. Sana po ay nakapagbigay po ako ng uh, aral sa mga mag-asawa na nagsasama ngayon. Brother and sister, kahit na po tayo Kristiyano, dumaraan po tayo sa kahirapan, pagsubok. Kung kayo po ay dumaraan sa mga ganong pagsubok, na tila ba gusto nyo maghiwalay muna kayo, huwag niyo pong gagawin yun. Huwag niyo pong gagawin yun. Tandaan nyo, ang sabi po rito sa Biblia, ang sino mang pinagsama ng Diyos, hindi dapat paghiwalayin ng tao. Oh, kaya walang kapangyarihan. Kaya ang batas ng tao na ginawa ay walang kapangyarihan para paghiwalayin ang dalawang pinagsama ng Diyos. Hallelujah. Ang gawin niyo po, kapag kayo pares nahihiraman, nahihirapan po, magsama po kayong manalangin, kayong mag-asawa. Brother, sister, yayain mo ang iyong asawa na manalangin kayo, lumapit kayo sa Diyos. Mahabagin ng Diyos, anumang suliranin ang dinaraan niyo ngayon. So, bibigyan niya, bibigyan niya kayo ng katugunan. Yan ay pangako ng Diyos. Hindi na kayo pababayaan.
Ang mga taong naghahangad ng matuwid, ang mga taong nagnanais na sumunod sa Diyos, hindi niya po pababayaan. Hallelujah. Maraming maraming salamat po. Ako po pala si Brother Dolfo, na patuloy po na maglilingkod sa inyo. Ah, kung meron po kayong ah, nais nyo magkaroon ng Bible study sa inyong tahanan o sa inyong church, nakapagbahagi po upang mag-grow po o malaman nyo ang mga sikreto o mga ah, lihim ng Santong Banal na Espiritu, handa po akong maglingkod sa inyo. Wala po akong bayad. Huwag po kayong mag-alala. Hindi po ako manghihingi sa inyo ng ikasampung bahagi ng inyong ikapo. Hindi po. Bigyan nyo lamang po ako ng tubig sa aking pag, uh, pagpapahayag o pagsisharing ng salita ng Diyos upang uh, uh, yung aking lalamunan po ay uh, nanunuyo po kasi kakasalita ko. At kung meron mga karamdaman sa inyong tahanan, wala pong kapayapaan, o na, uh, uh, yung pong binabahagi ko na kayo maghihiwalay, manalangin po tayo sa Diyos. Ang Diyos po ang nagbibigay ng kasagutan sa lahat po ng mga bagay na hindi po natin maunawaan. Opo. Na tayo minsan ay nagdadoubt. Kaya ba to? Kapatid, brother and sister, kung ikaw ay hindi naniniwala sa Diyos, humarap ka sa salamin, tignan mo yung sarili. Tanungin mo, sino ba ako? Tanungin mo sa sarili mo, sino ba ako? Malalaman mo kung bakit ka nagdadoubt. Hallelujah! Maraming maraming salamat po. Yun nga po, kung nais niyo po ng pag-aaral ng salita ng Diyos, eh, handa po akong puntahan kayo sa abot ng aking makakaya at madadating. Sa inyong church, nais nyo ng uh, biyaya ng iyong banal na Espiritu, meron po akong numero sa aking uh, isinisharing. Maraming maraming salamat. Ako, ako nga po pala, ako nga po pala, umuli si Brother Dolfo.